Inilunsad ng Unified 911 sa Central Visayas kung saan maaari nang makatawag para sa mabilisang pagresponde ng mga otoridad. Nagbabala naman ang DILG laban sa mga prank call. Si Jessee Atienza ng PTV Cebu sa detalye.
Pinasinayaan ni Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla ang formal na pagbubukas ng Unified 911 Cebu Satellite Command Center sa lungsod ng Cebu. Dito, nakapwesto ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at handang tumanggap ng mga tawag mula sa publiko, lalo na sa mga sitwasyon na kailangang respondihan ng mga otoridad.
Kasi meron kaming geolocator eh. Kung saan galing yung call, kung ari nasa Bohol ka, barangay, kung ano ang barangay sa Bohol. Alam namin kagad kung nasaan ka. Kung sabihin mo anong emergency at mali rin address na binibigay mo, ida-drop na namin yun kasi fake eh. Pero kung tama ang binibigay mong address, kasi 911, what's your emergency, dagang yung kung Bisaya man. Ang nearest dispatch, tatawagan agad, tapos darating yan within mga 5 to 10 minutes.
Nagbabala naman ang pamahalaan laban sa mga prank caller na posibleng magsamantala sa 911 service.
May sistema kami kung prank call siya, ilalagay siya sa archive, number one. Number two, since may geolocator, pwede ka namin habulin. Kahit saan ka pumunta, basta nakabukas ang cellphone mo, hahabulin ka namin. So, fair warning sa lahat ng prank callers, kung kayo mahabol, you will be charged with unjust vexation and you will face jail time kung kailangan.
Dumalo rin sa launching activity ang hepe ng Bureau of Fire Protection na si Director Jose Fernandez at si PNP Chief General Jose Melencio Nartatez. Nagpasalamat naman ang mga government officials ng Tri-Cities at ng lalawigan ng Cebu dahil sa patuloy na pagpapalawak ng pamahalaan sa mga serbisyo nito, lalo na sa pagpapatupad ng seguridad.
I would like to extend my sincerest gratitude and congratulations to our President, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. and Secretary Jonvic for this milestone. Thank you po.
Nakalatag na ang hakbang ng pamahalaan para sa karagdagang cell sites kaagapay ang telecommunication companies para maabot ang malalayong lugar ng cellular signal. Ang Unified 911 ay isang serbisyo ng pamahalaan na hindi lamang mga numero na matatawagan, kundi isang pangako na sa bawat tawag ay may masasandalan at maaasahan ang taong bayan. Mula sa PTV Cebu, Jessee Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.